Mabalik tayo. Nung buntis ako kay Mavi, nagpunta kami ng probinsya, Claveria.
Hmm.
Ngayon, gutom na gutom ako. Nung gutom na gutom ako, mayroon ako nakita sa table ng tita namin na parang adobo. So, syempre, buntis ako, bawal ako malipasan ng gutom. Kinain ko, kain, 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 kain. Tapos, nabalitaan ko, may sumigaw sa labas. Pinsan ni June, hala! Kumain yung buntis! Kinain niya yung dinala nyo. Hulaan mo kung ano.
Ano?
Bayawak. Kumain po ako ng bayawak habang pinagbubuntis ko si Mavi. Actually guys, hindi ko rin naman ginustong kumain ako ng bayawak eh. Ganun ba talaga sa probinsya? Bayawak talaga yung hinain. Parang welcome ba?
<chuckles>
Tapos nakain ko siya. Una, parang nagtaka ako na bakit ganito yung adobo? Parang balat niya, kaliskis. Pero yung loob niya, karne.
Oh.
Ganun pala siya. Basta masarap siya, para siyang karne. Same ng bayawak, masarap siya. Pero hindi ko po ginustong ka- Dito lang po kasi talaga, wala po ako sa Pinas, kaya wag niyo po akong ikulong.
<laughs>
<laughs> Dito po ako kumain sa Thailand. So, recommended ko din sa inyo na try nyo din kumain.
Ng?
Buwaya.
<laughs>
<laughs> Tumatawag na yung asawa ko. Dad, kumain ako ng buwaya. Ang sarap.
Coconut to.
Yung balat wala kasi ginawang crocs. Sarap, Dad, promise. Tas yung butter corn nila dito, grabe.
Alam mo, hindi ko talaga
Ha?
Pwede ba yun? Kumain ng buhaya?